Mag ano tayo? Unboxing. Ito. Unbox natin yung ating kan. Pupunuin sana to, kaya lang may paggagamitan tayo. So baklasin natin gamit yung ating barena. Tingnan natin kung magkano naman. Sayang. Kailangan na kasi. Kailangan kami bibiling gamit. Pwede ko sana to ng kan. Printer. Tigas. Muna natin. Yun. Silipin natin. Kunti lang naman ito kasi bago lang to. Kaya lang may bibili na kailangan lang. Mga ilangan lang tayo. So buti may ganito tayo. Uh-huh. Ito mga idol, mga ako natin to. Pag may napupulot tayong baril, lalagay natin dito. Silipin natin kung anong kwanto. Ewan ko kung may laman naman pa to. Pero puno-puno sana to, malaki-laki halaga to. Kaya lang, kailangan natin gamitin. So, bilangin natin. Sayang. Mga konting papel. Ano to? Sa dalawang buwan pa lang. Kaya kung nabusan natin, puno. By December sana. Kaya lang kailangan natin may bibili tayo. Pang ano to, pinagdaan ko printer. Pang printer sana. So, ito yung buo natin. Tapos meron konti. Yan. Ito yung buo. So malalaman natin kung magkano ito. Natin ito twenty. Konti pa. Kakaunti pa. Hindi pa ito yung pangarap ko na alkansya. Puno sana, puno.
Magpupuno sana tayo ng alkansya pan December. Bibili tayo ng kan lupa sa Tagaytay. Yung bunganga ng bulkan, bibili sana natin. Kaya mga tig sampung piso. Mamaya natin ano yun. Piliin lang muna natin para mabilis. Kunti pa. Ipin lang natin. Tag lima. Mga ano to. Tinatabi-tabi natin mga barya. Sayang, sayang. Buksan agad. three months pa lang. Wala pa nga. five pesos, peso. Taglilima. Ayan mga idol, update ko kayo pag natapos ko ng anuhin. Yung mga taglilima. Ano pa. Pag-hiwalay-hiwalay natin kasi magkakapares siya. Parang malaki. Dami naman piso kasi. Oh. Old coins pa ata to. two thousand eleven. Old coins. three, six, nine, ten. Yan. Kukunti lang, mabilis ang bilangin. Sayang kung kan. Medyo napataran tayo ng ipon eh. Ayun. Hindi mo tayo. Ipapahula ko sana to guys kung magkano para pero may makakahula. Kaso kukunti. six, eight, ten. Pahula challenge sana tayo. Oh. four, eight, ten. Yan. May ano kasi ako, plano ako bumili ng printer pang extra income kasi walang nag-xerox sa lugar namin dito malapit. Eh, kaso nangailangan bigla.
Close mo natin. Ayan mga idol, yan po yung naipon natin, no. So maliit pa siya. Hindi ko muna sasabihin kung magkano total. Kasi kung hindi pasok sa budget na bibilhin ko, yung bibilhin namin, hindi muna namin galawin to. Ibabalik ulit namin. So yan pa lang, napakaliit pa. Yan. Update ko kayo after three months ulit.